Hello guys, another budol na naman po. Ah, buksan na natin. In-order ko na mga lotion ay yung D W lotion na Coconut Strawberry Body Lotion. Meron ako ditong Honey Vitamin C Upgrade Lotion. Ayan, meron din ako ditong Papaya Lotion. Ayan, so dalawang papaya yung na order ko na set. Ayan, so buy one, take two nga pala ito. And meron din ako ditong D W na Pink Addict Body Lotion. Ayan, meron din ako ditong D W na Snail White Body Lotion. So alam nyo guys, gustong gusto ko na siya itry at gustong gusto ko na siya buksan. Kaso nga, buhay business owner tayo, kaya naman <laughs> hindi ko siya bubuksan kasi, um, i-display ko nga po siya dito sa aking tindahan. Tsaka na ako mag-try nito kapag meron akong pang-abono. So hi guys, kapag bibili ka nga pala nitong D W na lotion is one hundred ninety-five po siya. Buy one, take two na po siya guys. Available po ito sa aking yellow basket sa mga gustong umorder.